One, two, three.
Sa! Woo! Do it! Do it! Come on! A day in my life as sobrang okay, volleyball nila part two. Talagang ganap na ganap sila. <laughs> Ganap na ganap for the, for the content nila talagang sobrang. Oh, sige oh. <laughs> Tumaldag. Ah. <laughs> Parang nag parang <laughs> nagsarili, nag <laughs> nag kinalaban ng sarili ng lakas ng mga kalaban ko, ano? Okay. Neil, sayang! <laughs> Ah! Ah! Neil, go! Ikaw na yun! Mag-dive. Ganap, ganap na ganap eh. Ganap.
Ganun nga. Dapat itutuloy mo, hindi.
Go! <laughs> Parang hindi ganun talaga yun. Game! Bilisan mo! Echo, go! Echo! <laughs> Walang nangyari. Walang kakwenta-kwenta itong ginagawa natin. Parang nakipaglaro ko sa isang kagaya ko. <coughs> Nakapagod pala to. Hindi ko ito in-expect. Alam mo, nakakain. Parang pahirapan lang itong content na to. Ito pala yung collab na pinag-iisipan mo rin kung gagawin mo talaga eh. Parang, parang kasi, parang pagsisisihan mo din ta. Kasi sising-sisi din talaga ito. Hmm, sakit. Mga trippings itong dalawang to. Hindi mo rin maintindihan eh. Ang dami nilang gustong patunayan sa buhay. Parang nakakapagod din talaga.